Hey, may kami
O, to, bagong issue to ha. Kaya guys, ha, ini-anaabangan, ha, ini-anaabangan yung lalabas na ang issue.
May mga Pinoy na nangangamba.
Hey! Kami na rin lale.
Uy! Eh, issue yun ah!
Kami, kami ni Kapayaso na guys.
Uy!
Magche-check-in kami ni Kapayaso.
Huwag kayo maniwala. Itatapon ko rin tulay.
<laughs> O, to, bagong issue to ha. Uh, oh, yeah, mga viewers namin dyan, oh, kami na po ni Kapayaso. Kami na ngayon na magkasama. Ito yung mga hinihintay nyo. Oh.
Huwag kayo maniwala, wala akong pantere.
<laughs>
Hindi ko po alam kung bakit ako'y papupuntahin ng bukana nitong si Badiday nito. Kinidnap po ako ngayong araw na ito.
Galing ho kami ng...
Parang kakaawawa ang motor.
<laughs>
Parang ang lambot ng gulong.
Hayaan mo, kakawawain mo naman ako mamaya eh.
Ay, sa mga naghanap dyan, sa akin, eh, pasensya na po kayo ha. Malapit lang naman ito, kabilang baryo lang, ha, kabilang uh, bayan. Nasugbu tsaka Lian. Pupunta doon sa aking bahay. Hindi ko alam kung ano gagawin sa akin.
Abangan nyo. Kung ako'y may gagawin kay Kapayaso, siya naman ang may gagawin sa akin.
Doon kaya tayo sa tulay.
Sa tulay?
Oo.
Ano naman gagawin natin sa tulay?
Yung tulay na ano, yung magandang tulay ngayon.
Bakit tapos mo sa tulay? <laughs> Nasaan na sila?
Doon tayo sa tulay.
So, ayan, uh, guys, nakita nyo na po.
Ano ba yung sa tulay?
Ha?
Bridge.
Oo, please. Nakita nyo na po yan, yung, yung hinihintay na gusto nyo makita, ito na. Lagi ka kasi tinatanong sa akin.
Unang, unang ano, unang vlog. Unang vlog. Wala pa pala akong vlog na.
<laughs>
Yan, yun ulit ako, um, nakita ulit nyo ako sa, sa mga vlog. Abangan nyo pag ako naman nag-vlog. Malapit na, malapit na. Oy, four months na ako walang sahod ah.
Ako sick.
Six. Ba, muntik pa kitang ma-overtake na.
<laughs>
Oh, boss. Okay. Gay, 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 gay. Apo.
Woo! Dadaan po kami ng tulay. Ayos yung tulay. Ano ba yung hanging bridge ba no?
Hangin bird.
Ah, hanging bridge dito.
Oo.
Ah. Maganda dito. Mag-picture tayo sa ano, sa sa hanging bridge. Hindi naman hanging bridge to eh.
<laughs>
Hinahabol tayo ng pulis. Init na po ako eh.
Kaya gani anaabangan nyo, ni anaabangan nyo ang mag ano, ang lalabas na ang issue.
Yan na, yan na. Hanging bridge.
Ito na ang totoong issue. Ari na, kami na ni Kapayaso, guys.
Woohoo!
<laughs>
Yan. Ito yung uh, sikat na hanging bridge dito sa Lian, Batangas. Bato, ano yan, uh, bato, yari sa bato, pero nakahang yan. Pakita mo na yung, pakita mo naman si ang ano, oh, tulay.
Asan pa?
Ayun, ang tulay, oh.
Ayan ang tulay. Ari po.
Oh, di ba?
Ah.
Oh, sir. Hindi po kami, hindi po kami, sir.
<laughs>
Ay, huli. Huli man.
Nahuli na kami ni Kapayaso.
Woo!
<laughs> Huli po kami, huli. Nakita po kami. <laughs>
Ikaw, ano bang balak mo sa akin talaga?
Nawala na mga ate eh. <laughs>
Ha?
Bakit inubertay ka tayo ng movie? <laughs>
Aabangan tayo doon sa unahan. Ah, kaya so, ah, hindi ko po alam kung ano talaga ang gagawin sa akin. Pero may na may nasabi pa akong balita na meron daw ano, may may ibibigay daw si Badit sa akin eh.
Ibibigay ko na po kay Kapayaso, guys.
Alin? Ang pag
Ang, ini na, ang kanyang hinihintay na ibigay ko, ibibigay ko na po sa kanya.
ang pag ang pagkababae mo?
<laughs>
Ayoko, ayoko, ayoko. Iyon ang iyong, iyon na. Eh, kamusta naman yung kumpare ko doon?
Ah, sige pare.
Ah, si kumpare, kamusta?
Hindi pa nalabas kumpare.
Ha?
Hindi, hindi pa nalabas kumpare.
Hindi pa lumalabas?
Hindi pa.
Aba!
Ito na, nilabas na natin.
Galing po kami Lian, Batangas!
<laughs> Nag-check-in ho kami.
Woohoo! Yes!
<laughs>
Ah, kaso walang dalang panty.
Naligayahan ka naman. <laughs>
Walang dalang panty. Yung panty niya po ay nung isang araw pa. Kaya medyo ano na, parang kinilaw, masim-masim.
Gusto mo naman yun eh.
Masarap yung ano.
Asa na mga ate? Ako muna na.
Alright. Ngayon, uh, ngayon lang niyo ako ma... Ngayon, uli ninyo ako nakita sa vlog.
Oh, hindi nagbabago si Kapayaso, pogi pa rin.
Diba? Ay, pasensya na kayo, wala kaming helmet. Malapit lang naman. Kabilang, ah, uh, oh, kabilang baryo lang, ah, uh, bayan. Yung masyado dikit ang ano mo.
Ang alin?
Yung likod mo.
Ayaw mo niya nadikit.
Ayoko, parang gulaman.
<laughs>
Ano gagawin natin sa Bukana? Ah, ano gagawin natin sa Bukana?
Ha? Kung anong gusto mong gawin eh.
Wow!
<laughs>
Wala pala, pinapapalitan ka pala akong isip sa Bukana, ano?
Oo.
Totoo ba yun?
Sa tingin mo,
Parang daw makapaniwala eh.
hindi ko maniwala. Eh, pwede yung sa atin, maniniwala ka na.
Ikaw lalo hindi nakakaniwala.
<laughs>
Hindi ako naniniwala. Parang uh, ang malabo, malabo. Meron nagsasabing tunay, pero para sa akin, parang malabo.
Nakakaganti ka na ba?
Ay, ayan ang hindi ko ginawa. Yung gumanti. Ah, uh, hindi ko uh, kailangan gumanti.
Babay dyan eh, si Kapayaso.
Meron naman ako tagapagtanggol. Alam niyo ba kung sino ang tagapagtanggol ko?
Sino?
Ayun, nasa taas. Ha!
Ah, si Lord, si Lord.
Mas matindi yun. Ang inang, ah... Uh, oh, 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 oh. Yeah.
Abangan nyo guys, abangan nyo. So ayan guys, uh, ibibigay natin kay Kapayaso ang kanyang gift galing kay Ate Inday Cam.
Ano, mong ganang-ganahin mo?
Oh!
Unboxing mo na.
Hindi nga, para sa akin ta.
Ah.
Unboxing mo na.
Ah, Ma'am Inday, thank you. Merry Christmas. Maraming maraming salamat. Nung Pasko pa dapat to eh.
Uh, oo nga.
Ibibigay. Yan, thank you. At kay Badiday. Galing kami sa hotel.
<laughs>
Ay, mabuksan.
Ayan, sinundo ko pa si Kapayaso.
Buksan ko na ba? Pwede?
Ayan po yung ano, yung ibibigay ko kay Kapayaso. Kaya sinundo ko siya.
Alam ko ito. Alam ko ito, kumot.
Tuwalya, maligo ka doon. <laughs> Ang mabuksan ni Kapayaso.
Kami, punta kami.
Ang
Wow!
Ayun, may bagong.
Wow!
sabon.
Kaya sa amin, sabon din.
Parang ganito rin yun sa hotel ah.
Nga.
Dab na, dab.
Dab.
Para mag-amoy sabon ka.
Parehas pala kayo, ano?
Ano ba ito? Tsokolate. Tsokolate yata ito eh. Ay, tag pala.
Tagyan! <laughs>
Ah!
Para may kumot kayo. Para kayo.
Kuamang ko, tuwalya kumot.
Towel! Tama pag nag... Tama-tama pag tayo nagdidig.
<laughs> Ayan, thank you, Ate Inday.
Ay! Mami Day, thank you, thank you. At sa paunang uh,
Para, para maligo ka.
papasko. Thank you, ma'am. Thank you.
<laughs>
Go.
Pagkatanga ng babaeng ina.
Hi, may kuryente! Hi, may kuryente! Hi, may kuryente! May kuryente na! May kuryente na! May kuryente na! May kuryente na! May kuryente na!
Ay, putang ina mo kang hayop ka, putang ina mo kang kapayaso ka, isa ka pa rin ng kapayaso.
Oh, di ba?